Ling, tulungan kita, Ling, ha? Para mabilis kang tumaba. Parang wala kang tiwala ni NaNa, Ling, ha? Si NaNa lang naman ang pinaka-cute dito sa Mobile Legends. Tingnan mo. Ito, patay na to. Yari ka kay NaNa. <laughs> Wala na yung tiwala ni NaNa, no? Ah, si NaNa, napakasakit ni NaNa. Diba? Napakasakit ni NaNa. Kala mo mapatay mo ako, eh, oh. Hindi mo ako mapatay-patay. Tiwala lang kayo ni NaNa. Si NaNa yung pinakamalupit na mids. Ano mo, patay na naman. <laughs> Walang magawa yung ano nila, tank nila. Dito naman, yung ano yan. Turtle dyan, ha? Kala nyo, ha? Sa amin yan, ha? Pang! <laughs> Ano? Ubos kayo? Nyo kaya si NaNa. Ito na naman yung tanker nila. Pang! Kan ka lang. Patay ka sa akin. Kala niyo ha, nagbibiro si NaNa. Hindi nagbibiro si NaNa. Tiwala lang kayo kay NaNa. Andito yung sa damo. Pang! <laughs> Patay na naman. Patay na naman sila ni NaNa. Tiwala lang. Dito ba? Oo. Ako pa talaga tatlo. Hindi ka na makabawas sa akin eh. Alam niyo, hindi ka makabawas ni NaNa. Nag-flicker ka pa, ha? Balik ka dito. Kang tatakbo. No, ano? Kala niyo hindi seryoso si NaNa. Liit-liit lang to pero cute. <laughs> No. Nireklamo sila, huwag daw kunin yung poop. Galing, joke lang yan, Ling. Yan dito may aso. May aso dito. Patay itong aso. <laughs> No. Patay yung aso. Hindi nagatakas yung aso. Ito na. Takbo. Yung tanker nila, ito na target lock talaga ako, ha. Alam niyo, maliit ako, ha. Naliitan na talaga kayo sa akin, ha. Naliitan na talaga kayo ni NaNa, ha. Niyo, ha. Musubra na kayo, ha. Naliitan na yung sakit. Kala niyo, ha.
Galitan kayo ni NaNa. Hindi kaya si NaNa. Si NaNa yung pinabida-bida dito. Ano naman to, ang boring naman to mga kalaban na to. Ang boring naman. Tapos lang agad. Tapusin na lang natin to, mga par. Para boring yung mga kalaban natin eh. Parang walang kalaban-laban. Team 1. Wala talagang kalaban-laban. Di talaga nagbibiro si NaNa. Talagang tinuduhan sila. Akala niyo nagbibiro si NaNa? <laughs> Bye! Bye!